Welcome sa Kaalaman with
Vicson Jamandron.
Hello, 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 hello mga mananap. Maayong adlaw. Good day. Magandang araw. At andito na naman tayo para sa ating panibagong video. And for today's video, ito ay tungkol sa halaman. Hindi lang basta-basta na halaman guys ha. Ito ay herbal plants. Halaman na mahal na mahal ka. Ano yon? Love, love, Labnog. Mga kamananap, habang ako'y nagbibideo, may napansin akong maliit na halaman sa ilalim ng akasya. Ito pala ang tinatawag sa amin dito sa Kabisayaan sa Negros Oriental sa Santa Catalina na Labnog. At sa Tagalog ay Lagnob and commonly known as Hauili fig tree. At kung nakikita nyo guys sa video, mayroon siyang white sap or milky sap. Yan po ang katangian ng mga fig or ficus. Kapag naputol mo ang kanyang dahon or stem, nagpo-produce siya ng milky sap or yung tinatawag natin na dagta or tagok sa Bisaya. Ang substance na ito ay tinatawag na latex. Ang scientific name ng Labnog or Hauili fig tree ay Ficus septica. Ito ay nabibilang sa pamilyang Moraceae, the fig or mulberry family. At ganito ang kanyang bunga. Ang lagnob or labnog or Hauili fig tree ay kadalasan makita sa mga lugar na low altitudes from northeastern India to northern Australia and throughout Malaysia. Hindi Malaysia na bansa guys, ito ang Malaysia na spell as Malesia. Ito ang mga lugar na nakita nyo sa screen. At kung napapansin nyo, nakikita nyo sa screen, ang Pilipinas ay kabilang na doon. So, hindi siya invasive dahil pag sinasabi nating invasive, ito ay galing sa ibang lugar na ini-introduce lang sa atin. At kung sinasabi naman natin na endemic, ito ay ibig sabihin na dito lang sa atin matatagpuan. Pero hindi siya endemic guys dahil hindi lang siya sa bansang Pilipinas matatagpuan. At kung nakikita nyo sa mapa guys, kaya guys, ito ay matatawag talaga na native species, native sa atin, native in Philippines. So now guys, you understand na kung ano ang pinagkaiba ng native, endemic at invasive. Kagaya ng sinasabi ko guys, ito ay nabibilang sa pamilyang Moraceae na kinabilangan ng langka, niyog-niyogan, balite, kamansi, anobing, tipulo at iba pang mga halaman na may genus na Artocarpus at Ficus.
How tall does Ficus septica grow?
Ang lagnob or labnog or hawili tree ay maaring tumubo ng 3 or hanggang 25 metro ang taas. Kagaya ng nasa video, ito ang pinakamatandang puno ng lagnob na matatagpuan sa Sitio Gabang sa Barangay Poblacion Santa Catalina dito sa Negros Oriental na malapit sa Diang Ukay-Ukayan. Ito ay pioneer species dahil makita mo kahit saan, kahit kailan, or kahit kaninong bahay. Maaring malapit sa bahay ng kapitbahay mo, ng bahay mo, bahay ng jowa mo, bahay ng enemy mo, bahay ng ex mo, bahay ng kabit mo, or sa puso mo, charis. Anywhere, everywhere, underwear. Pero seriously, madali mo ito makita kahit saan. Near forest or malapit sa bahay mo, malapit sa grasslands, or kahit saan. Parang si DJ Agaw-Agaw, Arnel Arnaiz, makita nyo kahit saan, anywhere, everywhere, guba inyo underwear. Suportahan nyo po ang kaniyang Facebook page na Busnels. At ito po tayo mga mananap, selfie with Labnog. At dito sa video guys, kasama ko si Christian Suita, barkada ko, kababata ko at kapitbahay namin, Christian Sutia Suita. Norsonian din, Agriculture Agronomy student of Negros Oriental State University, Bayawan, Santa Catalina Campus. At may tinuro siya sa akin, yun pala ay maliit na Artocarpus heterophyllus or nangka. Nakapamilya din ang hinahanap natin. At ayun, si Christian Suita, selfie with Labnog or Ficus septica. Kaya tinatawag yan na Christian and the Ficus septica. Basta kay Christian, safety ka. Ipagpatuloy pa ba natin? Of course, ipagpatuloy pa natin. Dahil baka umiyak si DJ Batang X. <laughs> By the way, ipagpatuloy pa natin dahil meron pang mga uses kung gaano kahalaga ang halaman na ito. Alright, so bago tayo magpatuloy, shoutout kay DJ Bijon Lebris, shoutout kay Richmond Tribunalo, shoutout kay Sir Roland Binlurono, shoutout kay Sir Cornelio Pahe, shoutout sa Team Malagukoy TV, shoutout sa mga kukok sa Negros, shoutout sa Santa Catalina Viners, shoutout Sydney James Noike, shoutout kay Joel Miras Sutia or sa kanyang channel na Red Choilens. Support his channel guys, Red Choilens. At keep on watching or listening lang po guys dahil meron pang mga benefits. So, mga benefits or gaano nga ba kahalaga ang tinatawag natin na labnog. Okay, so let's go. Fresh leaves are sudorific. Bruised with oils, ito ay pwede sa may sakit sa ulo. Anti-rheumatic. Pwede gawing pangampol kapag may rayuma ka. And to neutralize toxin, pwede ang kanyang ugat or roots. At kung may asthma ka, pwede rin.
And fruits used as laxatives. Used as laxatives. Ang compounds na laxative, ito ay nakakatulong sa ating digestive system upang hindi tayo mahirapan sa pagpupo, upang mapalabas natin ng maayos ang ating mga dumi sa katawan. Ang hinog na bunga ng labnog ay maaari palang kainin, so ito ay edible dahil ayon sa research natin, ito ay nag-produce ng tinatawag natin na laxative. At dahil ayon nga sa nakatatanda at lalo na kay Lola Carmelita at Artobal Sotia, sabi niya na pwedeng kainin ang bunga nito. At bukod doon, marami pang benepisyo ang labnog. At dito nagtatapos ang ating video at sana marami kayong natutunan sa aking video. Dahil ayon sa kasabihan, nakakaganda ng buhay ang may alam. Bye-bye. Salamat.
I like the way your body's moving closer. Dance to the beat until the night is over. I'ma take, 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 take it all off. Make you sing. I'ma make, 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 make you fall. So let the games begin.
My mama always told me nothing's for free. She's right, but I'm not saving. I put it all on the table, spend all that's left, ain't no way that I'm caving. One hand on the wheel, driving with one hand on my knee. I look in his eyes, but there is something I don't see. Late at night, chasing the high, neon lights, no alibi. I'm feeling light, nowhere to hide. You will fulfill her appetite. I'm gonna take, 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 take it all. Rolling dice, be the price, till the cards fall. Make, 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 I lose my mind, I'ma smoke up, take it.